Ano?
Hello, magandang hapon sa lahat ng mga follower ni Kuya. Magandang, magandang, magandang hapon sa inyong lahat.
Ay, thank you.
Welcome ulit sa Diwata Pares Overload. Wala pa rin tigil ang pila. Kung may hiwaga, may diwata, may engkanto, may impacta.
Yes. In
Kumain naman kayo!
Kumain na.
No, no!
So yung guys, magandang araw sa inyong lahat. Ay, Tine! <laughs> Kuha muna ako ng video dito kay Diwata guys. Yung nagpapagawa si Diwata ng yung may bubong na. Ayan o. Oh. May bubong na. So maganda to para sa mga kanyang customer guys. So thank you, thank you very much. So ayan guys, so meron ng uh, bubong. Ayan yung area niya guys, no, na pinapagawa ni Diwata. So ang dami ng ang dami pa rin kumakain. So sila ate, nakita ko to sa Buendia, ayan oh. So maganda to para sa mga customer niya kasi ayan. So yan sila ma'am, nakita ko yan dun sa may Buendia. So ito yung area ni Diwata na pinapagawa ngayon guys, ayan oh. Kasi nga nasira yung mga tent niya dati nung lumakas ang uh, ulan. So ayan. So pasok muna tayo dito guys. Andyan, ito yung dulo nung pila. Doon sa may counter niya guys, ayan. Ito yun yung dulo. Ikot tayo dito. So saktong-sakto kasi walang sounds. Yan, ikot muna tayo dito guys. So ito yung area na pinapagawa niya, ayan. Pinapagawa niya na. Ayan guys, pinapagawa niya na tong uh, area ni Diwata na may uh, bubong. Kasi dati meron daw na nangontrata nito, hindi na bumalik. Ayan, hindi na bumalik. No, siya na lang nag-decide na para malagyan ng bubong kasi nga doon para sa mga customer niya, ayan. So nalipat yung uh, kainan na nadikit doon sa may uh, kitchen niya area. So yung pila andito na sa loob, ayan. Ayan yung pila. So ito yung uh, area niya guys, ayan. Tinatambakan nila ng uh, buhangin, ng graba para hindi maputik kasi magpuputik yan guys pagka hindi tinambakan ng ano yan eh, ng uh, graba. So, so yun dito, ayan yung pila. So maraming salamat no sa mga sumusubaybay kay uh, Idol Diwata. No, ang sabi nila wala na raw kumakain, pero ang ganyan, ang dami pa rin kumakain no. Ang oras natin ay quarter to one no ng uh, maghapon na. So ayan, hanggang dun sa may area, hanggang ayan.
So nalipat yung area niya guys ng uh, counter niya. So ayan. So ayan yung area. Oh. Sabi niyo walang kumakain hanggang doon. Ayan. So ang dami. Hello ma'am. Magandang ha, tanghali po. So ayan sila ma'am kumakain. Hi sir, magandang hapon. <laughs> Oh, ayan sila. Sige po. <laughs> Maya-maya pong konti. So ayan guys. So ayan ba yung sinasabi niyo wala nang uh, kumakain kay Diwata? So nalipat dito yung area nila, yung tadtaran nila nalipat dito. So doon yan sa lugar na yon, ayan. So nalipat dito, ay sir. So nalipat dito. Ayan oh. Kasi nga pag lumakas ang hangin, pwedeng uh, baliktarin yung mga tent na yan, ayan oh. Pag malakas yung hangin at malakas yung uh, ulan. Pangalawa, uh, naiipon yan ng tubig eh. Ang kagaya nito guys, itong lobo na to, yan oh, may tubig yan oh. Sa mga customer natin, pagka malakas yung hangin, pwedeng makabasa yan, no? Baka magalit pa sa atin yung ating mga customer. So dito, pila ng sabaw at ng lumi. Ayan guys. Wow! Ayan guys, naubusan na ng kanin. <laughs> Ay, dalawang, ayan, may pa na namang isang kaldero. Ayan yung pila ng kanin guys. Dito ngayon. So dito naman, sabaw. O ayan, yung nag-uumapaw na sarap ng sabaw guys ni Diwata. So ayan yung, uh, ayan o, sabaw, di ba? May si atin ng sabaw. O, di ba? Sabaw pa lang, ulam na. O, ay Diwata. Dito, sa area, ayan, hanggang doon. Ayan. Ayan sa may uh, banda rito, maraming kumakain. So tinanggal na ni Diwata yung mga nasirang tent niya. So ito yung pila, no? O, kahit mainit, o yan, ang init-init guys, no? So ayan yung pila ng uh, kanin dito sa lugar na to guys. So ayan, meron mga sabaw. So hindi natin ayan, ayan, no? Hindi ko alam kung uh, sa sabaw yan or kanin. So medyo magulo yung uh, counter ni Diwata kasi nga uh, na-arrange, na-arrange yung mga pila nung ano. Meron kasi sunod-sunod na pila yan guys eh. Yung uh, sa sabaw, sa pares overload, sa kanin. So nagkadikit-dikit naman yung, yung, yung soft drinks doon sa banda doon. Oh, na nagulo, no, na medyo nagulo yung uh, pila ng uh, tao kasi nga pinapagawa ni Diwata yun doon sa may uh, right side na area. So ayan, dito sabaw. Ayan, yung uh, yung sabaw. Sabaw po, sabaw. Oo, sabaw.
<laughs> Lalagyan pa muna ng sabaw. Okay po. <laughs> So ayan guys, medyo magulo yung pila ng tao kasi nga nagkalito-lito yung uh, mga kababayan natin. Ayan, hanggang doon. Doon naman, yan yung pila. Ayan guys, oh. Yung uh, pila nung uh, tinadtad na crispy pata. So dito, oh, ayan sila madam hanggang doon sa dulo. Ayan, naiba yung uh, kanilang uh, area. Kasi nga dito banda rito pinapagawa ito eh, pinapagawa ni Diwata. Ayan, oh. So mabilis ang gawa yan guys, no? Lalagyan ng uh, yero. So sana hanggang doon na sa may kabila, no, buong area na lagyan ng yero. Ito katulad nito guys, may tubig. Pag umulan, so mapupunit yan eh. Ayan, oh guys. May tubig. Mapupunit yan. So pwedeng makabasa yan dun sa mga ano natin, mga kababayan natin guys na kumakain. So ito yung last na pila. Ayan, hanggang dyan. Kahit mainit. Oh, ayan, kahit mainit guys. So ayan, hanggang doon. So kahit mainit guys, ang daming uh, kumakain dito kay Diwata kasi nga dito na yung mga area. Ayan yung nagpapagawa. Ayan yung nagpapagawa guys si Diwata. Nilalagyan na ng yero yung uh, bahagi ng uh, kanyang uh, Pares Overload. So ito yung last na pila. Hindi na ron sa labas yung pila nga. So ayan. Ayan, nagpapagawa si Diwata guys. No, para yung kanyang mga customer eh kahit papaano eh masiyahan, no, hindi mabasa ng uh, ulan pagka umulan ng malakas. Kaya lang parang uh, mali ah. Hindi ba mali? Para sa tingin ko mali ah. Kasi kung diyan lang yung may bubong o dito sa area na to walang bubong, wala rin, no? Kung puro tent lang yung ilalagay dito, wala rin kasi pag lumakas ang ulan, mababasa rin yung mga customer. Dapat buo. No, buo hanggang doon sa kanyang uh, kitchen, hanggang doon sa may area na yon. No, ayan guys. So ito yung uh, pila. So ayan dito sa may area. Ito yung ano, nalipat yung counter nila doon sa chicken. Ayan, ayan yung uh, area. So ayan yung cashier hanggang dito. Ayan guys, kahit mainit, no? Dito sila para kumain at tikman.
So ayan guys, no, ang haba ng pila hanggang doon, ayan, chicken hanggang doon sa area. Ayan. Oh, sabi nyo walang uh, kumakain. So ang dami ng mga kumakain guys, eh. Kahit ganitong uh, araw, kahit mga simpleng araw lang, ang dami pa rin uh, kumakain. Nandito si <laughs> ano ba yung bit-bit mo? <laughs> Ano?
Hello, magandang hapon sa lahat ng mga follower ni Kuya. Magandang, magandang, magandang hapon sa inyong lahat.
Ay, thank you.
Welcome ulit sa Diwata Pares Overload. Wala pa rin tigil ang pila. Kung may hiwaga, may diwata, may engkanto, may impakta.
Yes. Mm.
Kumain naman kayo!
Kumain na.
Nora!
So ayan guys. Ayan, ang daming uh, kumakain. Ang sabi nila wala nang kumakain. So ayan guys, oh, di ba? Ito yung last na pila sila madam. Ah, meron pa doon sa may, kasi may mai, may mainit eh, ayan. So ayan guys. So yun, thank you, thank you very much po sa inyong lahat, no, sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel, no. Ayan si uh, Kuya, basang-basa yung likod ng uh, pawis, oh. So makapila lang dito. So ayan yung uh, pinapagawa. Hi ma'am. Hello po. <laughs> So ayan guys, no, maraming salamat po sa inyong lahat at magandang araw. Bye-bye. Si Aba. Hello ma'am. Ayan si Aba guys. Uuwi na yun, uwi na. Ay, ayun. Hmm, ngayon. Makapag-after nito.
Liligo lang daw.
Ah, uh, liligo na.
Ma'am, aba, pa.